Mali ang pagkaputol natin. Nagkahiwalay sila mga kabugi kabonsai. Ba, ire-remedyo natin yan. Hilain na natin. Bigat din pala. Ang daming papaya. Uy, naputol, nagkahiwalay na mga kabugi kabonsai. Ayan. Ayan. Nahiwalay yung isa. Ito pwede. Ganyan ang gagawin natin mga kabugi kabonsai. Imamarkot natin dito. Ito lang matitira. Itong apat na ay limang mga sanga ang dediretso pataas. Ito ang puputulin natin. Bago natin putulin pala, mamarkot natin muna ito. Lalagyan natin ng patigas para tatayo. Ayan na mga kabugi kabonsai. Naitayo na natin siya. Ganito niya itsura niya. Ito yung mga ugat niya. Ito, pabayaan natin na pag lumaki pa ng konti ito mga kabugi kabonsai, iwawire natin pag ganyan. Ito naman, dito naman banda rito, dahil mapuputol ito eh. Bago natin putulin to, mamarkot natin to. Sayang ito pag hindi na buhay. Mamarkot natin yan. Mga 2 weeks lang, 3 weeks, pwede nang putulin yan. May ugat na siya. Yung pinutol natin dito, nagkamaling putol. Ito yung kaputol niya. Yan. Nagsanga sana sana ito. Pero ito hihila na lang natin. Tanim natin sa ibang paso. Pwede ba? Yeah, malalim na. Yan, total may ugat naman na to. Mabubuhay na to mga kabugi kabonsai. Yan. I-update ko na lang kayo pag namarkot natin to. At ito ay papahabain natin at i-wire natin. Abangan nyo na lang yung outcome yung ginagawa natin mga kabugi kabonsai.
Ayan mga kabugi, nakabawas na tayong sanga-sanga. Ito, pag lumaki pa itong mga ugat nito, nakadiretso sa isang paso. Puputulin din natin ito para makita na natin yung design ng ating bonsai. Isusunod natin ito mga kabugi kabonsai. Marami tayong puputulin. Ayan. Isa to. Isa rin ito. Ayan. Then, isa rin to mga kabugi kabonsai. Doon, mahaba yung aerial roots niya. Pag pinutol natin yan, pwede natin paikot na lang yan. Didesignan natin. Hanggang mabawasan to eh, makikita natin yung pagka-bonsai nito. Ito rin, pwede na rin din putulin. Lalagyan natin ng paso sa ilalim para didiretso sa lupa. Ayan. Mahaba na yung aerial roots niya. Ang maiiwan na lang mga kabugi kabonsai ay ito. Dito, saka dito. Ayan. Abangan nyo na yung pagbabago ng ating bonsai ficus nana nakapatong sa puting bato. 3 years old mahigit na yan. Ayan na yung isa. Bali dalawa na itong naalis natin. <clears throat> Yun nandito noon sa kabila. Malaki na yun mga kabugi kabonsai. Tingnan natin. Nakatago na dun sa ilalim. Ito pala. Yan. Abangan nyo na lang po yung pag-aayos natin yan. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Kung nagustuhan nyo po ang aking video ay paki-subscribe naman po at pindutin po yung bell para updated po kayo palagi sa susunod ko pang mga upload. At paki-share na rin. Ayan. Malapit natin mapaganda ating bonsai ficus nana. Thanks for watching mga kabugi kabonsai. Bye bye.